Ano sira, sir? Ano si Ra? Ito sir, isalin mo yung gas ko. Mabigat yung tinutulak mo eh. Yan, iikat mo pa ganyan. Ha? Iiwan yung lisensya? Para saan? Sa gas? Ay hindi, hindi naman ako humingin kapalit eh. Ay hindi magpapagas na lang ako Mabigat kasi ang tinutulak mo eh Ay pawis na pawis ka na oh Sir pabukas na tangkay mo Ano oh. yun yan? Oo Pahawak ako rito sir ka lang ba? Ha? Walang mga Bakit? Wala ka bang ano? Wala eh wala kang pera? Wala pa. -tay, ah. Mayroon pa ako sa pal. Ah, babiyahe ka pa lang? Kunin ko lang muna yung service ko. Ah, ito, ito. Sa'yo na tong gas ko. Ha? Pinata, pangunin nata to. Sige, dagdagan mo pa sir, para ano, hindi ka na magtulak. Okay na yan? Sir, pataas dong os kasi may naiwan na gas sa loob eh. Sir, i-testing mo muna sir para ano, sure tayo na okay na siya. Uh, start mo nga kung aandar uh, na. Ha? Ay, okay na yan sir, hindi naman ako naniningil. Ah, sige, sir. Ang mahalaga <laughs> makabiyahe ka na. Bye, wala pa. Wala naman po, Walang naman. Sige po. Wala naman, sir. Wala naman. Sige po. Ingat daw sa biyahe.